Alam nyo guys, dito kahit ang lakas ng ulan, patuloy pa rin ang paghahanap buhay ng ating mga kaibigang mga Afrikano. Lalong-lalo na sa mga nagmomotor. Ayan o, oh, oh. Yan, tuloy-tuloy yan. Grabe guys, binabagyo na kami dito sa Africa. Ang lakas ng ulan. Akala mo signal number three. Ang lakas ng hangin at ng ulan. Sana tumigil na ang ulan para magkabenta kami. Kailangan namin ng benta. By the way guys, ang ulan dito ay talagang sobrang lakas. Wala silang pag-asa dito or Philippine Agency of uh, anong pag-asa? Basta wala silang pag-asa. Kaya hindi, hindi sinasabi kung uulan o hindi. Sa Google lang kami nagbe-base. Pero grabe ang pag-ulan talaga dito. Tignan natin sa labas. Doon tayo sa labas. Susugod tayo ngayon. One, two, three. Ha! Grabe. Tignan nyo naman. Oh my God. Grabe, di ba? As in. Ayan guys, binabaha na, binabaha na, binabaha na. Andito yung gwardiya namin, kausapin ko.
Hello.
Hi, madam. It's raining today. Are you happy with the rain?
No, I'm not happy.
It's heavy, heavy rain. Why? Why it's heavy, heavy?
I don't know.
You don't know? Do you?
I don't know why.
I think Douala, there, there is no a lot of plants and trees. Right? So this one, it, it, it caused flood?
No, no, not really.
Ah, not really. Not here, but in other places. In the markets.
In the in the market.
Yes, very, very wet. Right? Yeah. Thank you, madam. Alam nyo guys, dito kahit ang lakas ng ulan, patuloy pa rin ang paghahanap buhay ng ating mga kaibigang mga Afrikano. Lalong-lalo na sa mga nagmomotor. Ayan o, oh, oh. Yan, tuloy-tuloy yan. Yung mga ibang motorsiklo nakas, na ando lang sila sa gilid habang umuulan. Ayun sila, ayan, nagkukumpulan sila doon. Grabe. Grabe para lang makakuha ng pasahero, guys. Oh my God. Yan, pupunasan na. Take care, oh. Bye-bye. Yan ang aming mga customer. Bye-bye. Merci beaucoup.
Grabe ang lakas ng rain. Kikita nyo naman, oh. Ito, oh. Bye! Ingat kayo! Mga customer talaga namin, very loyal. Very, very loyal. Rain or shine. Oh my God. So guys, dito na nagtatapos ang aking vlog para ako magkakasakit mamaya dahil sa lakas ng ulan. Bye!